Yo, meron tayong dalawang hakot ngayon. Ito, Makinabang to Candaba, first client natin. Tapos ito naman, na uh, Bulacan, Bulacan to Malolos lang. At medyo marami-rami rin tong ano, ano natin dito sa Malolos. Hindi lang namin masyado na video dahil medyo pagod-pagod na. At syempre maraming maraming salamat sa mga nag-share, nagla-like at nagko-comment sa ating pahakot pasakay. At saka syempre maraming maraming salamat sa mga tropa natin na bumabati sa atin, tumatawag sa atin sa mga dandan na kay Chris Phil sa taga taga Tangos. At saka syempre ito yung unang hakot natin. Yung sa may apartment kasi kami sa Makinabang, pinaupa na mami ko. At ito may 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 client siya o may umuupa na medyo um, parang minsan delay sa pag sa pagbabayad. Eh sabi ko kay mami para hindi na siya masyadong ano, kausapin na lang na kumuha na ng bagong malilipatan. At yung client pala na yan, eh, naging client ko din sa pahakot na matagal na matagal na. Pero hindi ko na alam yung, yung, yung transaction namin, nakakalimutan ko na. Pero na, na, natanda ko lang nung dumating na kami ron sa bahay, para ako nakapaghatid na ako rito. At yun pala, siya rin pala yung naging client nyo dati. Pero ayun nga, parang wala naman ako masyadong naging problema sa transaction namin dati. Dahil nga parang may binili pa ako sa kanya o namurang upuan. Parang bili o parang basta swap na lang eh. Parang ganun. At uh, ayun nga. Eh ngayon, nagkakaroon ako ng problema ng konti dahil nga nausapan namin dapat kagabi magsisend ng GCash o ngayong umaga. Ang nangyari, parang patapos na ang isang araw na naman. Eh, medyo malayo-layo kasi kung pupuntahan ko pa rin sa Candaba. Eh, hanggang ngayon hindi pa nga nagsisend. Pero syempre, hoping tayo na sana naman makapagbayad si ma'am dahil nga medyo malayo-layo. Nakadalawang balik kami dyan, medyo mabibigat din yung mga gamit. At saka syempre sa pahakot pasakay natin, kami po ay naghahakot, nagbababa, uh, nagkakarga kami ng gamit at nagbababa kami ng gamit. Ngunit hindi po kami yung taga-ayos talaga na kunyari kung saan nyo pa igaganito, igaganyan, ipapanik, gaganyan. Kumbaga sa amin, kung mat, syempre matutulungan po namin kayo sa mga ganun. Pero sana naman syempre, ah, uh, uh, naunawaan nyo rin na syempre pagod, napaka, napakamura po ng ating siningil dyan. Kaso nga lang, eto rin, eh, medyo, ayun nga, medyo nagkaroon tayo ng konting problema dahil nga di ko inaasahan na na hindi pala tayo babayaran ng buo. Pero ganun talaga, eh nandiyan dyan na yan. Kung ano, hoping na lang talaga na makapagbayad. At saka ito, Medyo napaka layo ng lugar kasi nga uh, Makinabang, Baliwag to Candaba. Kaya laki ng kinain ng oras, medyo traffic pa dyan sa papuntang uh, sa mga naka, Sagrada. At ito pangalawang hakot na namin to. Medyo konti lang din naman yan. Ang problema lang sa sobrang layo at uh, traffic. Kaya kami nagtagal. Pero may naka-schedule pa kaming isa dun sa may Malolos na isa pang client namin. Ang kagandahan naman dun sa client natin na yun, eh medyo organized siya, masyadong talagang na lahat ng gamit naka naka nakasinop na. Ah, kaya kaya mabilis ikamada. Pero hindi rin namin alam at hindi niya na nabanggit na medyo looban pala yung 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 paghahakutan namin. Pero yun nga, uh, makikita nyo rin naman mamaya. At saka sobrang init niyan kahit na parang kumukulimlim-kulimlim, hindi. Talagang ha, katanghalian yan. Eh talagang tirik ang araw, nagkahakot kami. Pero ganun talaga, kasama sa trabaho yan. Sabi nga, abang blessing kay Lord yan, yung trabaho ganyan. Huwag ka na magselan kung, kung, kung umitim-itim ka. Dahil nga yan, syempre minsan na, na naisip ko, laki nga naman talaga na initim ko na. Sabi nga ng mga kakilala ko, dati ang puti ko. Eh, sabi nga pag wala, anim mo puti, pag wala ka naman pera. O pag wala ka naman, wala ka naman ginagawa sa buhay, maputi ka, wala ka naman ginagawa sa buhay. Darating din tayo ulit sa pagpapaputi, pero sa ngayon, talagang kayod muna ng kayod. Tsaka yun nga, napakainit, talagang sobrang init. At itong si Kuya Badyaw tsaka si Tito Bembol, eh medyo, syempre, sobrang pagod din dahil sobrang layo rin ng, ng kanilang mga hinakot. At, at tinutulungan na natin, talagang, talagang gawa ko dyan dapat, eh, driver at pahinante lang, pero taga-kamada lang. Pero ayun yan, dahil nga gusto kong makatulong na at makabilis, eh tinutulungan na rin natin sila na maibaba kaagad para mabilis dahil nga may nahabol din tayong oras. Tsaka sa pagpunta namin sa Malolos, medyo napaka-traffic, kaya ano, buti na lang syempre ini-enjoy na enjoy na lang namin yung biyahe kaysa ayan. Ayan nga pala sa mga may rep, pwede naman daw na ihiga yung pagbubuhat sa rep. Ang Ang kailangan lang, wag isasaksak kaagad. Ibig sabihin, pag wag kung kung ibinaba na kaagad doon, ah, kunyari binaba nyo ngayon yung rep na nakatagilid o nakahiga na gano'n, eh wag nyo kagad isasaksak mga five bars.
Kaya ba?
At saka yun, yung nag-ano kami noon, nagbuko break muna kami. At ito yung sa pangalawang hakot namin na hindi ko alam na malayo na, marami pa.
Ha?
Eh, eh nga yung kahirapan minsan sa mga nagiging client natin. Hindi talaga sinisend lahat yung, yung mga gamit, ang tanong kaagad kasi nila, magkano?
Marami pang box. Box ang kailangan ko eh.
Eh, hindi nga kami makakapagbigay kaagad ng price kung hindi namin nakikita yung mga gamit.
Wala na yung mga
Kung kunyari, konti lang yung gamit nyo, sa pananaw nyo, konti lang. Pero yung rate namin, ganito yung rate namin, ganito yung average namin. Eh, nataasan kayo kasi nga, hindi kami makapagbigay ng tamang presyo kung hindi namin makikita yung mga gamit na, kunyari, dalawang, dalawang supilyo lang yung pa-, pa-, padideliver nyo. Talagang siguro mura lang yun. Eh, kung nakita nyo naman yung dami na yun. Pero, ayun nga, mab-, mabilis din naman umusap. Nagpadagdag na lang tayo konti para mag-, maidagdag sa mga kasama natin. Kasi nga medyo sobrang pagod at ang buhatin nung, nung lugar na yon. At yun, yan, isang mabilis na babaan yan. Hindi, napakaganda lang ng kamada namin dyan. At ayun pa isa, meron pa tayong mga, yung mga sakotan na ganyan, yung mga bystander, mga standby sa ano. Ah, minsan, ayun pa yung nakakadagdag ng, ng perwisyo eh. Kumbaga, sabi, pangit ka ng pagkakamada. Eh, eh ako nagkakamada. Kinausap kasi ako, eh, kumbaga pa ako driver. Tapos ako nagkamada. Pangit ka ng pagkakamada, no? Nak ng towa ako to. Di ko na lang sinabi, sir, ako po yung nagkakamada kanina. Ah, eh, ha, hinayaan ko na. Basta ka ako eh, importante maikarga lahat yan. Pero hindi ganyan ang kamada niyan talaga pagkakasalansan niyan. Maganda pagkakasalansan niyan. Siyempre ako nagkamada eh. Kaso nga lang talagang, talagang madami. At makikita nyo yan. Yan, unti-unti namin binababa. Mamaya unti-unti yan, magiging bundok-bundok na dyan. Talagang ma-, talagang madami. Yan, unti-unti na. Pero yun, salamat pa rin at napakaganda nung, nung pagkaka, pagkakaimpake nila, ma'am, na, na madali na lang buhat-buhatin at, uh, ano tawag doon? Uh, ikamada dahil nga sobrang dali na lang dahil hindi, hindi, hindi mga pira-piraso. Ayan, may ilang, may ilang gamit lang kami itin-, pinanik sa taas dahil nga, uh, walang katulong si sir. At saka syempre ito nag-request ng konting shot yung mga kasama natin dahil pagod, pampa, pampalinis lang daw ng karburador. At saka na sumat kami ng konti, mga tigta dalawa, tigta tatlo yatang Red Horse siya. Biglang tulog na ako kagabi. At ito si Tito Bembol eh mag-apply na ulit ng trabaho. Kaya yun. Syempre happy tayo sa kanya para kahit papano makauwi-uwi na siya doon sa sa pamilya sa, sa Quezon. Mag-ano ulit yan, sa, sa bus ulit yan. At saka syempre isang mabilisan uwi, ingat kayo lagi. At saka maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan na nagla-like, nag-share ng Pahakot Pakasakay. Salamat po.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.